DOH nagpaalala na mag-ingat laban sa mga sakit na dulot ng matinding init ng panahon sa kasagsagan ng mahabang bakasyon. Dapat din na tiyaking nakakondisyon ang mga sasakyang gagamitin sa paglalakbay para makaiwas sa disgrasya. Ang detalye sa report ng ating kasamang si Vin Pascua.
Pinag-iingat ng Department of Health ang publiko laban sa mga aksidente sa kalsada, heat-related at foodborne illnesses ngayong long vacation. Dahil sa tindi ng init ng panahon, dapat siyasatin ang kondisyon ng mga sasakyan bago bumiyahe. Sinabi ni Health Secretary Ted Herbosa ang pagiging mahinahon sa paglalakbay at responsable ang magiging dahilan upang mapababa ang maaring maitalang insidente sa ganitong panahon. Hindi lang sasakyan ang dapat nasa kondisyon, maging ang driver upang makaiwas sa disgrasya.
Karamihan ng naaaksidente po at nagkakaroon ng road crash injuries ay nakasakay sa isang two-wheeler or motorcycle or tricycle. Karamihan sa kanila ay hindi nagsusuot ng helmet or hindi naka-seatbelt at the time nagkaroon ng road crash. So very important reminder, magsuot lagi ng helmet kung magmomotorsiklo at magsuot ng seatbelt kung sasakay sa anumang sasakyan.
Magbaon din ng tubig sa pagbibiyahe habang umiwas sa mga pagkaing madaling mapanis o masira upang makaiwas sa food poisoning. Kapag panahon ng tag-init, ang mga pagkain ay madalas masira.
Let me say that the Department of Health has declared code white of all our hospitals. That means they're ready for all the incidents that can happen for people traveling.
Lagi ring magbaon ng pananggalang gaya ng payong at jacket upang iwas sa sakit. Kasabay niyan, laging handa ang mga emergency facilities ng DOH-affiliated hospitals para sa anumang agarang paglunas.
Okay, so usually if it's a heat-related illness, it starts with either thirst, very severe thirst, tapos you can have a lot of cold sweats, and then eventually pagka hindi mo na correct yun, magko-collapse ka. So it's important early on na mag-cool down ka.
Vin Pascua para sa 100% Balita.